<clears throat> Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritong Banal, <clears throat> Ama ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat, maghari po, Ama, ang inyong dakila at kabanal-banalang pangalan sa gabi pong ito, upang marami po ang makaalam na mga gawain espiritual na naayon po sa inyong kalooban. Sa ngalan po, Ama, na inyong pinakamamahal na anak na si Jesucristo aming Panginoon Diyos. Amen, Amen, Amen. <clears throat> Mga mahal kong kapatid, panahon na upang malaman nyo na tayong lahat ay may karapatan sa kapangyarihan na matagal na pong ipinagkaloob sa atin ng dakilang Amang Diyos na banal. Ako po ang inyong lingkod, si Monsignor Father Jaime Vicente. Isa po akong exorcist at healing priest. Mga mahal kong kapatid, marami po kasi ng mga aral, iba-iba pong aral na ipinagkaloob sa atin ng Ama. May mga aral sa salita ng Diyos, Ama. May mga aral sa gawain. Kaya po, mga minamahal kong kapatid, sa araw na ito, gawain po kung paano tayo lalaban sa mga masasamang espiritu. Kailangan po natin lahat na kasangkapan banal. Mga mahal kong kapatid, walong taong gulang pa lang ako, exorcist na po ang inyong lingkod. Walong taong gulang nakakapagpalayas na po ng masamang espiritu ang inyong lingkod na pinagkatiwalaan ng Diyos Ama.
Kaya po, sa edad kong ito, sixty-nine, kita nyo? Binilin ng Ama na ituro ko na sa inyo ang kaalaman na ipinagkatiwala sa akin. Kaya mga mahal kong kapatid, sa gabing ito, ang mensahe dapat po lahat tayo, una sa lahat, nananampalataya, sumasampalataya at naniniwalang lubos sa ating Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yung sinasabi pong larawan na nakikita nyo sa likuran ko, larawan po ng ating sinasamba. Lahat po yan. No? Ito naman po lahat na ito, pinagkalooban po ng Ama ng banal na kapangyarihan upang maging kasangkapan ng tao na panlaban sa mga masasamang espiritu. Tandaan nyo, uulitin ko ha, ang larawan na nakikita nyo ay larawan ng ating sinasamba. Hindi po natin sinasamba ang larawan. Malinaw na malinaw po. Kaya kung pinaparatangan po tayo, hayaan na po natin sila. Kasi nakasaad naman, nakasaad naman po sa banal na aklat, huwag kayong magbibintang na walang katotohanan. Eh wala po silang hinto sa pagbintang, hayaan na natin sila. Ang mahalaga, alam ng Ama kung paano tayo sumasamba ng galing sa ating puso, isip, salita, at gawa. Kaya mga kapatid ha, <clears throat> ngayon, meron akong i-offer sa inyo about po sa deliverance. Ang deliverance po, katulad po nito, Mensahe ng Ama na para magkaroon ng kalayaan ang lahat ng tao sa mga nangyayaring kaguluhan, sakit, o iba-iba na gawa ng kalaban ng Diyos. Marami pong ginagamit ang demonyo. Gumagamit sila ng mga tao para sumunod sa kanilang mga gawa. Katulad ng pangungulam, hipnotismo, gayuma, pandaraya. Pero kung meron na po kayo na, na tinatawag na deliverance cross, ito po, wala na po. Sino man mga kampon ng kadiliman ang pwedeng manaig sa kapangyarihan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ito po, ha? Dalawang klase po ito. Meron pang isang deliverance na may tatlong bato pero maliit din po siya. Galing po ng Australia yon. Kaya lang po medyo mas, uh, ito po. Parehas naman po yan. No, kaya lang, nagkaroon lang po ng uh, karagdagan lakas ito, pero kung babasihan nyo, parehas lang talaga sila. Meron kasi gusto may bato, meron pong gusto nito. Pero I guarantee one hundred percent malaki po ang maitutulong sa lahat po ng tao na meron pong pananggalang. Lalo na po ngayon, may natitira na lang tayong konti, no? Ito po ang tinatawag na Deliverance Cross na puti rin. Holy White Cross. Konti na lang po ito, mga sa twenty plus na lang to. Pagkatapos po, wala na to. Ha? Wala na po. Ito po yun. Napakalakas po, ha? Hmm. Marami naghahabol, eh, pero kung talagang wala na po, wala na po. Yan na, ha? Kasi pinag, pina, pinag, bukod-bukod ko na po eh. Katulad na tinatawag natin na one set, ito po. Mm-hmm. Dito po kasi sa one set, pwede makabuo pa ng mga one hundred set, pero nabawasan po, nabawasan na po ng twenty set. eighty set na lang po. Hmm. Kaya pag naubos, wala na. Talaga pong uh, tuloy-tuloy kong pinauubos na. Ang materyales po niyan galing po yan sa Jerusalem. Pero bago lahat, mga mahal kong kapatid, no?
Tandaan nyo, mga mahal kong kapatid, araw-araw magbibigay ako ng uh, paalala, maging anong oras, no? Panoorin nyo lang po. <clears throat> At ngayon po, panoorin nyo po yung bro, bro dot James Vicente Healing Mission. Para makita nyo naman po yung libo-libong gumaling sa paggamit sa akin ng Ama upang sa aking paglilingkod, maghari po ang kanyang dakila at banal na pangalan. Mga kapatid ko minamahal, wala po akong ibang masasabi kung hindi sumunod sa banal na Espiritu ng Ama na dinidikta sa aking puso, sa aking isip, upang isalita at isagawa. Pagpalain po kayo, mga mahal kong kapatid. Pagpalain po kayo. Lahat po na naniniwala. Pagpalain po. Tandaan nyo, eto na po yung panahon. Nagpaparamdam na. Nasa Bible din po yan. No? Magkakaroon ng gera-gera, magkakaroon ng lindol, magkakaroon ng mga pag-angat ng tubig. Puro, puro may ganyan po. Pero tandaan nyo, manatili tayong kalmante. Yun lang ang masasabi ko sa inyo, kalmante. Kumbaga sa ano, kapayapaan ay manatili sa atin. Lalong-lalo na may mga pananggalang kayo. No? Especially po yung tinatawag natin na Deliverance Cross. Dahil ang Deliverance Cross po, no, ito po ang cross ng Kalbaryo na diyan po namatay, diyan nila pinatay ang isang taong walang kasalanan. Kaya po naghari ang banal na Espiritu ng Diyos upang mapatawad lahat ng tao sa ibabaw ng lupa. Kaya minamahal kong kapatid, sa panahon ngayon, nagkalat ang napakaraming iba-ibang uri ng gawa ng masasama.
No one can challenge the power, will, love of God. No one can challenge. Kailangan, kailangan po natin, no? Unang-una sa lahat, nakasama ang larawan ng ating Panginoong Hesus. Kaya nga po nung natitira na to, ito po yung natitira-tira. Ayan na po. Baka dalawang araw na lang po, wala na, ubos na po ito. No? Ito pong white cross na to, ang materyales po nito, galing po ito sa Jerusalem. Since nineteen sixty pa po galing. Isang kaibigan kong bishop ang nagbigay sa akin ng mga bato upang ipapulverize ko ang bato para magawa ko pong mga gamit. Especially po, ito pong Face of Jesus. Ito po, Face of Jesus. Mga kapatid ko minamahal, abangan nyo na abangan lahat po ng aking, uh, kahit na yung dati nating gawa po, yung hindi pa po nakakatanggap, no? Kasi po, patuloy ako nagagawa ngayon, ang kasangkapan po natin ay banal na banal. Malinis. Pwede nyo pong dalhin anywhere. Pwede nyo dalhin sa patay, pumunta kayo ng sementeryo, tawid dagat, malaktawan nyo ang tao, wala pong problema. Malaktawan niya yung may sakit, gagaling pa po ang may sakit. Mga kapatid ko minamahal, ha? Yung nga po, ah. Kaya sa gabing ito, no? Sa araw na ito, muli ko kayong inaanyayahan para makita niyo naman ang track record ng iyong kapatid. No? Bro dot James, kaya Bro James Vicente Healing Mission. Tandaan nyo, makikita nyo ang katotohanan. Kaya ngayon, inaanyayahan ko rin kayo every nine o'clock, no? nine o'clock P M sa gabi po, nagbibigay po ako ng mga aral. Makinig po kayo. I-share nyo po. No? Mag-subscribe po kayo at pindutin nyo yung not- notification bell para ma-update po kayo. Mga mahal kong kapatid, lahat po na nakikinig, lib, daan libo na po, no, ang natulungan. Kasi gabi-gabi po, nananalangin ako para sa kaunlaran, pagbabalik ng kaligayahan ng tao, pagbabalik loob ng nagmamahalan, kasaganahan sa tahanan.
At kalakasan natin espiritual. Gabi-gabi po ako nananalangin na walang bayad. Okay po. <laughs> Kaya mga minamahal kong kapatid, no? Kasi, no, sabi nga nila, wala raw sa Bible, wala raw sa, wala raw sa Bible yung mga aral na ipinapangaral ko. Mga mahal kong kapatid, hindi po ako nang, nang nagtuturo ng Bible study. Ang itinuturo ko po, yung gawain na naaayon sa kalooban ng Diyos. Kalooban po ng Diyos Ama, dakilang Ama, kabanal-banalang Ama. Magandang magandang gabi po. Magandang araw po. Pagpalain po kayong lahat. Subaybayan niyo po, ah, halos araw-araw magbibigay ako ng mga paliwanag about sa mga gamit. Kasi ang gamit po, totoo yan. Tayo pong lahat, dapat may gamit na panlaban sa mga demonyo. Hindi po gamit na sinasamba. Gamit na pinagagamit sa atin ng dakilang Ama, kabanal-banalang Ama, upang maging kasangkapan natin ang gamit na yan na pinaghaharian ng banal na Espiritu ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Banal. Mapagpalang araw po. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Banal. Amen, Amen, Amen. Sa susunod po muli.